Yan. Ha? Ano na?
Nagigib ng tubig sa naligo.
Ay, ayan mga ka-farmer, isang magandang magandang buhay. Babalik po tayo sa lechonan dahil mayroon pa tayong continuation after yung ubi hindi na nailuto. <laughs> Lulutuin natin yan, wag po kayo mag-alala. Ah, balikan natin yung ating ah, lechonan at ah, medyo ano, ito yung bago ko palang, teka lang, maiba tayo. Ah, may sixteen orders pa tayo. Pero meron po akong bagong uh, ano ngayon, vitamins. Ayan. Ito po ay uh, bird's eye chili. At napakaanghang po ito, sabi nila. Pero ito po yung aking uh, bagong ano ngayon. Mm. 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 Harap. Napakasarap. <laughs> Walang reaction yun, ha. So, ayun po. Um, akyat tayo. Kahapon, pasensya na po kayo dahil uh, sa mga umorder po ng lechon, medyo, alam niyo na, medyo busy po kahapon, fifty-two. So, pero magaganda naman ang feedback. <clears throat> Cavite nga, may feedback po tayo, napakaganda. Si Kafarmer Lorenzo Sigua, tumawag din sa akin. Tapos ayun, eh, kung mayroon man po kami pagkukulang, kung medyo sabihin nyo nang hindi gaanong napalutong, kasi talaga pong alam nyo na, it's, it's not ano, you, we cannot compare <clears throat> yung quality, although talagang pinipilit namin, pero yung sa ordinary days po talaga, syempre ordinary days po kasi natututukan yung mga putok-putok na iiwasan. Isabi ko nga kina Puroy, ibalik nyo yung dati naming ginagawa, yung may pangtusok, tinanggal nila eh. Yung umiikot pa lang po yung baboy, inaabangan mo na yung puputukan. Ah, at least, hindi kagaya kasi nga kahapon, automatic na lahat umiikot eh. Kaya talagang medyo <clears throat> hindi nila napansin may lolobo, <clears throat> puputok. Ayan, meron na palang magpipick up. Aga.
Meron pa tayong uh, nandyan pa kaya si Rambo ata, bumigay. Bumigay si Rambo, malamang absent si Rambo. Kasi nagbibiro ako kahapon, sabi ko sino kaya ang magkakasakit. Morning, Happy New Year! Oh, tuloy ang laban ah. <laughs> Ay. Sino ang nagkasakit?
Wala. Ay, si ano? Tito Rambo. Over fatigue.
Ha? Ah. Nag-overheat no? Baga sa motor eh. Binirit niya. Si Junjo na dyan.
Umuwi po kuya.
Ha? Ano no?
Nagigib ng tubig sa naligo.
Delivery pa tayo. Ayan. Kafarmer Renato ng
Ah, Dau, Pampanga. Dau, Dau.
Dao. Madalas kami dun.
Hmm.
Marina. Ayan, bati po kayo.
Ay, binabati ko po ang taga Dau, ah, Mabalacat, Pampanga. Dito kami mag-order kami ng kay Kafarmer ng lechon.
Ay, salamat, salamat.
Number one lechon ng Pampanga.
Ah, kahapon, hindi po kayo nag, naglechon. Ngayon ang lechon ninyo. Ah, ano, reunion, parang gano'n.
Oo, kahapon. Oo, parang advance birthday namin sa nanay ko.
Ano, ah. Ah,
Tay, ah, kamachi.
kahapon, ayan, nag, nagulo kami dito. Ang saya dahil si Asi na andito.
Ah, oo.
Picture, ang bait ni Asi. Asi Taulava, sobra. Talagang uh, pinagbigyan niya po lahat ng mga, yung mga nagpipick up din ng lechon, ah, pa-picture. Kasi talagang si Asi legend kasi sa P B A yan eh. Kumbaga pag sinabi mo Asi Taulava, uh, talagang kilalang kilala.
Ay, arenas niya ko eh.
Oh, ayun, nakakatuwa naman.
Dalami kayo mag-reunion kami. Karmiya gamitan.
Tsaka isa siya sa ano, pinakamatagal sa P B A.
Hindi mo rin.
Na-break niya pa ata yung kay Jawo.
Kanya nga kinsi, di laki daw. Birthday na itang babit ng lalaki. Ini, birthday na kang katres ng darami.
Ayan, so okay pala kay Tita Rose. Oh, ayan, going to...
Birthday niya sa three.
Saan po saan niyo dadalhin?
Sa Arenas po ngayon.
Ah, Arena.
Birthday sa January three.
Ayun.
Ayun yung gagawin.
<laughs> Ayan. Tita Rose. <clears throat> Busy-busy pa rin. So, may injury na tayo. Pero ano naman kasi, talagang uh, si Rambo naman po ay talagang uh, luto na to ha. Ha? Make sure ha. <laughs> Kala ko si Kongkong ang bibigay eh. Tibay mo Kong ah. Bukas, magtrabaho ka ha, mag-aabono ka. <laughs> Anong ay?
Ay, ka naman.
<laughs>
Nag-aamon ako pala bukas.
Joke lang yan, joke lang. Pero kailangan na po namin mag-abono din. Abono na mga kapapaya. Pero ako na siguro mamaya. Uh, <clears throat> kasi tama-tama umulan. Sakto yung uh, alas dose kahapon, umulan ano? <laughs> Sakto yung alas dose, lumakas yung ulan eh. Nasa roof deck po kami, titingnan-tingnan ko yung mga fireworks. Pero sobrang antok, plakda na plakda na. Hindi ko na nga na-upload yung video kagabi. Paggising ko na lang, saka ko na po inayos. Wala na talaga. At shout out pala kay ano, kay uh, may birthday po ngayon. Si uh, Nanay Emmy. Ayun. Happy birthday po sa inyo. Tapos shout out din kay Ate Sylvia, ang uh, tagapagbalita ko. <laughs> Ang tagapagbalita ang uh, nangyayari sa ganap ng showbiz. Ayan. Shout out din kay Tita Susan Laconico at Tito Luis. See you soon, syempre. Sino pa ba? Lorenzo Sigua. Ayan. See you soon din. Ah... Uh, kina Ate Ning at Kuya Dan, kumusta po kayo? One year na pala yung huli nating pagkikita. Ayan, marami pong salamat sa suporta syempre. Tapos si uh, Brother Maynard, get well soon, brother. At yung King's Herbal mo, tuloy mo lang yan. Maraming, napag maraming napagaling yan. Napakarami pong napagaling yan. Talagang King's Herbal. Tuloy mo lang yan, brother. Miracles do happen, sabi nga nila. Ano pa ba? Si Ate Rosel, syempre. Kumusta po kayo dyan? How's your new year? At uh, malapit na rin naman umuwi si Maven. Hmm, ano yan?
Wala na po tayong uling.
Ay, ba? Hindi kayo tumakbo?
Pero may dalawa pa tayo, kuya. Kasya na.
Sigurado kayo, ha? Anong balita kay Jay pala?
Hindi daw napag-ango.
Ayan ang sinasabi. Ay, pag nangako, itutuloy.
Napapa.
Yung pangako, hindi ganito. Pag sinabi mong maghahatid, aasahan yon. Ngayon kung hindi mo kaya, mag-abiso ka.
Mm. Balik ka ulit.
Abisuhan mo.
Sabihin mo, hindi na kaano, ganyan.
Oo, mag-abiso ka. Hindi. Oo.
Kapag ka ng iba.
Sabay bale. Di ba? <laughs> <laughs> Hindi, abisuhan lang kasi inaasahan natin eh. O ngayon, patay tayo. Saan tayo kukuha ngayon? Ubos po yung uling namin, hindi ko inaasahan. Parang mahina yung... Nakailan bang uling natin? Sa eighty plus din siguro, no?
Oo kuya, mula ang ano. Eh kuya, sixty-eight na yung ano, eh, simula ng Pasko. Dami na. Mahigit sandaan.
Na baboy.
Kasi ano tayo nun eh.
Kasi ang tansya ko dyan sa uling, ang computation ko, isang sako, nakakadalawa tayo, lalo na kung magkakatabi naman.
O, dalawa naman po.
Ang average niyan, isang sako, dalawang baboy.
Dalawa naman, mahigit pa.
Lalo na kung ganyan, dikit-dikit.
Hmm, makakatipid sa init.
Nakatipid tayo. Mas makonsumo pag iisa o dalawa eh. Pero pagka apat, tatlo, lima, mas maganda kasi dikit-dikit po yung ano, kumbaga yung init na paghahati-hatian na nung ano, nung uh, baboy.
Pasabay yun. Papalit ka ba?
Tapos magandang balita, yung ating freezer ay gumagana na mga ka-farmer. Uh, may konting problema pa, yun nga yung overheating ng compressor. Pero ang kinaganda, ipapababa ko na yan kasi ginamitan namin ng uh, generator kahapon. Dire-diretso po yung lamig niya, napalamig, napa-negative. Tapos ang ginawa ni Marvin para umandar uli, binubuhusan niya ng tubig para lumamig yung compressor. Napaandar. Ngayon, ang plano ko, pag binabayan, uh, masusubukan natin yan na maistakan din. At the same time, yung uh, ina-analyze ko eh. Kunyari, mapalamig ko yung baboy na negative eighteen, di ba? Masabit. So, mahaba yung pahinga niya. Mahaba. Pag pinaandar po natin siya sa negative two to zero, ang tapos mag-umpi, magtatakbo siya ng malamig, negative two lang ang ano niya. Ang mangyayari niyan, ang takbo niya is two minutes to three minutes lang. Hindi siya mag-overheat, mamamatay uli siya. So pag nag-zero, pipitik uli siya andar. So gaganon-ganon lang. So let's hope na ano, obserbahan ko pa. Kung hindi, si Marvin meron pang gagawin na may sinasabi siyang short cycle eh. Oh, ano meron? Who's that? Ha?
Yeah, magpapaano ng sasalang din naman si tatay.
Ano? Ano?
<laughs>
<laughs> Advancing.
Kaya si tatay ay pa.
<laughs> Magkano?
Tatlong libo lang.
Ha?
Tatlo.
Tatlo? Palaki na palaki ah.
Pwedeng dalawa ko eh.
So ayan, dumadami yung ating uh, pautang na <laughs> uling. <laughs> C J, meron ding malaki-laking bali yon. Sabi ko nga, sana sa akin dadalhin. Para naman na, ano, di ba? Wala na namang motor ita. Ingay. Meron pa bang isasalang?
Meron pa kuya. Isang forty tsaka isang thirty. Alas tres po.
Adala, ano?
Isang forty tsaka isang thirty.
Ano oras ang ano?
Alas tres po.
Alas tres.
Salang po naman kuya, alas onse. forty.
Importante na iraos na. Masaya ka naman sa kinita kahapon, Kong.
Oo, kuya.
Ha?
Binigay ko na si Missus Si Missus Meron kuya, five hundred.
Ha? Wala kang kurakot. five hundred ang kurakot. Nakakaawa ka naman yan. Ha? <laughs>
<laughs> Hindi na.
Meron, wala, meron.
Yung binigay ano kuya, yung, yung tip, yun ang ginawa ko.
Ala ka. <laughs> Pangyosi.
Ano kuya?
Nung nalaman, yung nalaman niyo na konti yung five hundred, munti ka na natapon yung damit sa daan, no?
Pangyosi. Ay, nako.
Napigilan mo lang, binigay mo kaagad.
<laughs>
Oh, hindi na. Ayaw mo na mag-second kill, wala.
Kasi pag alas ko, magluto na eh.
Oo.
Ah, pagdating mo nakaluto na.
Oo kuya.
Alam niya. Nasaan na kanya? Hindi naman.
Oo kuya.
Nasaan na? <laughs>
Hindi kuya, hindi na nagtatanong eh. Basta binigay ko lang.
Sabay kiss. Yak! <laughs>
Tapos nung kakain, sabi, sa bisita yan.
Pwede yung kaya bisita ito. Pwede kaya kami, pwede kaya bisita. Alam ang piminta kaya kami, kara pa may luto ko.
Hmm?
Mm.
Tapos sana mga saragya kayo.
Kaya rin nawari.
Alagang mo kain to.
Nagpista tayo New Year.
Pare,
Ngeni pa.
Alagang mo two five mo pa Kabalo
Eh di mo tage pota.
twelve five pa mo, masara na lang rin.
na. Kabalo na nga na akong alamin dagdag.
Oh, pota kano, nagluto iba pang kongkong, karita manugton. Magdala ko ang nasa pangulam.
<laughs>
Tangak ito, nagkakama ko meron.
Gatong ma. Di araw ko pesa yung itong balo.
Oo, sigurado ko na.
O yung aginaldo mo, nabigay mo na rin.
Kuya.
Sinurrender mo na lahat.
Oo, kuya.
Pati aginaldo.
Oo, kuya.
Nakapasok daw sa loob ng lambo.
Na?
Yang alam kaya ko lang mungak.
Hmm?
Are, eh mo na torch Torch na lang.
Ano kaya umisip mo?
Patupatik lang.
Hindi kaya meron na.
Patiktikin mo pa nga, Nel, yung maliit na yan. Parang dami pang sabaw. Angat mo pa. Dami sabaw. Tumatapon, no? Hmm. Yan yung isang sixteen, ano? Swerte yung mga naka-order na maliit sa atin, ha? Parang twenty na rin, ano?
Ano sabi kuya? Kuya, wala nang ano kuya?
Hmm.
Tali. Straw.
Ate, itong meron pala kuya.
Sino ito? Bebe. Ang ganda ng service niya. Talagang, paano papayat? Hindi nilalakad yung ano. Ano yung motor?
Norway.
Ayan na, linis na po sila. Nilinis na nila. Oh. Eh. Ah, putik-putik yung mga dugo-dugo. Hmm. Pangit yung green, nasayang yung money doon sa kulay green na ano, dumidikit po yung ano sa meat. So green out na natin yung green. Red or gold lang ang pwede natin gamitin. Red or gold lang, ano? Metallic foil. Di pwedeng green. Nawawala yung kulay, dumidikit po sa karne. Dati hindi naman eh. Yung uling daw ba binabe na ano na?
Ay, sabi ni Puroy, ay darating.
Eh wala namang dumating. Hahanguin pala. <laughs> Ayan na, tapos na yung ating lechon mga <laughs> kafarm. Punta ako kay mama. Doon ako nagpahinga kasi walang kasama. Tapos uh, nagpapakuha po siya ng uh, talbos na pula. So ayan, ikukuha ko. Baka magisa na lang kami mamayang dinner. Baka hindi pa po makauwi si na ate. Kasi tuwing uh, ano eh, uh, after New Year kasi, yung putukan, pumupunta sila ng Manila. Ayan ang kanilang routine. Pakita ko lang sa inyo, kanina pa ako ikot ng ikot dito. Ah, naglinis po ako ng kalapati pero mamaya na natin singit yan. Eto, meron na naman tumitira sa ating nyog. So naglagay na po ako ng magnum. Ayan, basa na. Binuhusan ko na po ng magnum yan. Lahat yan hanggang doon. Kasi, ah, dami na pong namatay. Tatlo na ang casualty natin. Buwisit talaga itong uwang. Mahirap ang ano dito sa Pampanga talaga. Niyog. Pangarap ko pa naman ito. Alam mo yun, magkaanlibuko ka. Pero ayun, andito na tayo. Tsatsagain ko na lang pong ma malagyan din. Dwarf coconut ito, dwarf. Kaya malapit na po itong mamunga. Tapos sinatsaga din naman namin sa asin at uh, triple fourteen. Kaya lang, ang kalaban po natin is dito yung uang. Yung, ito may, may ano na nga ito eh. Ano, may mga Furadan, Furadan ba yan? Oh, binudburan ko na rin siya. Pero after ano naman, one month. So dapat every two weeks bubuhos talaga ng ano, ng magnum. Ayan oh, tingnan niyo po oh. Pumangit na naman siya. Yan, basa yan. Binuhusan natin yung mga ano niyan. Nakaka, ano talaga, nakaka dalawa na, dalawa dito, isa doon. Hanggang doon sa dulo ito, patay na to. Nakain na po yan. Ito, dali din. So, may marami pa naman tayo. Kaya siguro Dinikit-dikit ni Rambo ito eh. <laughs> Si Rambo po po ang nagtanim nito. Isipin nyo ilang years ago. Three years ago. Si Rambo po ang nagtanim yan. Oo. Binili ko yan. Ah, ilan ba? sixty? sixty plus. Hanggang doon. Kabila. Hmm, ayan. Tapos uh, tingnan nyo. Oh. Ayan. Kinakain talaga. Oh, putol. Ah, tsatsaga lang yan. Konting tiyaga lang. Mga three consecutive uh, ano, nabuhos lang. Gaganda po naman agad yan. So yung Magnum kasi effective. Pansin ko, eh, malinis na pala dito. Sili natin, tingnan nyo. So yan, kukuha ko ng talbos na pula. Napakadami. Ang dami, mga farmer. Tutuwa si mama, magtatanim daw siya eh. Yung papaya natin dito, ayun, isa pa sa mga gusto ko din sana. Malagyan pa ng abono. Kasi inulan naman siya. So, medyo ano naman. Tsaka may patubig naman tayo dito. Kaya lang talagang kailangan mong tiyagain ng dilig. Kasi kung nagdilig ka, hindi lang naman dilig na parang ano lang. Kailangan talagang uh, matagal. Mga buong araw siguro. <laughs> Ang gagawin lang, hindi magdilig lang. Yan ang kung gusto mo talagang uh, maano. Ituturo ko din kay Kongkong yan. Ayan o, ayan po yung mga kalaban natin. Oh, tignan nyo, oh. Kinakain. Maano dito, mahirap mag-maintain ng nyog. Naisip ko nga kung kahit mamumu, namumunga na siya, kailangan mo pa ring uh, lagyan. So may schedule ka talaga. Lalagyan mo siya. Dito ang pinaka the best, yung dulo. Yan, dito ka magbubuhos dun sa pinaka ano. Diyan po nagtatago yung mga lintik na uang. Kaya nung isang araw may nakita ako, pinapapat, pinapatay ko. Nakita ko, inaano ni Rowan, inapakan ko. <laughs> Maano eh, parang beetle siya na malaki na talagang maano. Hinuhukay yung kaloob-looban ng nyog, mamamatay. Ito, patay din to. Oh, nakita ko. Yan, patay na po yan, mga ka-farmer. Ayan. Kita niyo yan? Oh. Bulok na yung ano, mamatay na siya. Kaya sinabi ko, tatlo na yung casualty natin. Nakakagigil. Tagal nating pinaghirapan yan. Ang gagambang sabi sa Bicol, kayo-kayo. <laughs> May papaya natin. <clears throat> Ah. Kung nagtanim tayo ng papaya, kailangan ubusin muna natin lahat. Papatayin lahat ng papaya bago mag-replant. Siguro next year na tayo magre-replant. Pahinugin na lang muna natin to. Tapos ang tanim natin bandang June. Pag umulan na.
Tambakan natin ang papaya dito. Hindi na tayo magkakalabasa. Nagwa-wild. Grabe. Hmm, maikli lang ang ano natin at ako'y tatakbo kay mama. Mamimitas din mo muna ako. Tapos ang kinaganda pala, ayan si Jimmy. Napakaswerte niya at uh, yung nagtatanim natin ng sili. Eh, panalong panalo siya ngayon. Dahil inulan na naman yung mga sili. So, at least, uh, ano talaga, para sa kanya. Sabi niya sa susunod, boss, pwede tayo maglagay ng talong. Sige ka ako. Ah, anuhin natin yan, asikasuhin natin. Tapos atis, makapagtanim na rin po siya. So ayan, mangunguha lang po ako ng talbos, yung pula. Hmm, finally, nakapagpaano din tayo ng pulang ano ng kamote, ano, dito lang pala. Oh. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.